Ito yung laro na kadalasang nakikita ko sa mga batang ito. Ilang beses ko na silang nakikita pero hanggang ngayon ay hindi ko pa rin alam kung ano ang tawag sa larong ito. Kadalasan nachitsimpuhan ko silang naglalaro tuwing hapon, siguro pagkalabas nila ng school. Minsan naman yung araw na walang pasok, umaga man yan or hapon.
Bola, nasan yung bola?
At ito na nga yung pagkakataon, aalamin natin sa mga batang ito kung ano nga ba ang tawag sa larong ito. At ito na nga ang sagot nila sa akin. Anong tawag dyan sa laro ninyo na yan?
Ball, bola po.
Pukol bola ho.
Ha?
Pukol bola po.
Pukul bola?
Aha.
At ayan, nalaman natin ngayon na ang tawag nga sa larong ito ay pukul bola. At sana nga'y palawigin ito at maraming bata ang maglaro nito. At habang naglalaro nga ang mga batang ito ay may napadaang dalawang turista.
Hello!
Sobrang masayahin talaga ang pinsan kong ito, walang nabago.
Turista ng abuyo!
Ako'y tuwang-tuwa, sobrang saya nang muli kaming magkita ng pinsan kong ito. Siya ay galing pa ng Iloilo City. At habang kami nga ay nagkikwentuhan, mayroon naman pumukaw ng pansin ko na talagang walang tigil ng kakakaway mula sa malayo. At ayan, masayang masaya nga si Ma'am Blessy na lalapit sa akin. At sasamantalahin na din natin yung pagkakataon para tayo ay makapagtanong. Mga ilang tanong para sa mga batang naglalaro na ito. Ano nga ba ang masasabi ng butihing guro na ito sa mga ganitong laro ng mga bata sa ngayon?
Namimiss ko nung bata ako. Kakaunti na naglalaro ng ganyan. Puro cellphone na lamang.
Okay.
Pagpatuloy ninyo yan. Magbahay-bahayan kayo.
Ako'y tuwang-tuwa naman talaga dun sa magbahay-bahayan kayo. Isa rin yan sa mga gusto kong laro nung bata pa ako.
Okay, mag-muse-musean kayo. Namimiss ko si Maui.
<laughs> Totoo ka ma'am, talaga namang nakakamiss ang mga laro ng mga kabataan noon.
Kapache!